Sa sandaling iyon, isang nakatatandang elder ang nagkontrol ng labing-anim na napurong gintong espada na nag-iwan ng maningning na liwanag habang sumugod kay Ye Junlin na parang ulan. Ang mga bala ng espada ay tumama kay Ye Junlin, ngunit hindi tunog ng laman na nadurog at butong na bali gaya ng inaasahan ng lahat, kundi tunog ng metal na nagbanggaan. Ang buong katawan niya ay tila nababalot ng matigas na baluti na ikinagulat ng iba. Nang makita ito ng matandang elder, nanlaki ang mga mata nito at hindi makapagsalita na parang may tinik sa lalamunan. Ano ito? Ang labing-anim na napurong gintong espada ay pawang mga sixth grade spiritual weapon. Kung sabay-sabay na tumama, tiyak na mapapasabog ang lahat sa loob ng ilang metro. Pero ngayon, kahit isang galos sa balat ng kalaban ay walang nangyari. Ngumisi lamang si Ye Junlin. Ayos din, medyo kumirot. Sa ngayon, sinusubukan lamang niya ang lakas ng kanyang katawan matapos magsanay ng Undying Overlord Body Technique. At ang mga core ng Primordial Transformation Sect ay mga ekstrang aktor lamang sa pagsubok na iyon. Agad na naglaho si Ye Junlin, napakabilis na akala ng lahat ay kumurap lamang sila. At biglang, nakatayo na si Ye Junlin sa tuktok ng isang nakatatandang elder. Itinaas niya ang kanyang kamay at malakas na ibinagsak ito pababa. Sumipol ang hangin na parang may naghagis ng isang malaking bato sa ere. Malinaw na narinig ang boses na nagsasabing, mamatay ka. Hindi pa man nauunawaan ng elder ang nangyayari, boom. Pumutok ang buong katawan niya na parang isang pakwan na binagsak sa lupa. Tumilamsik ang mga buto at dugo na bumuo ng isang pulang ulan. Hindi na huminto si Ye Junlin. Muling naglaho ang kanyang figura, at ang kanyang kamao na puno ng tunay na enerhiya at lakas ay sumuntok ng diretsyo sa isa pang nakatatandang elder. Ang mukha nito ay puno ng pag-asa. Ngunit hindi pa man ito nakahingi ng tulong, nadurog na ito. Ang kanyang primordial spirit ay naglaho na rin na parang usok at nagbalik sa kabilang buhay ng walang tiket. Sa pagkakataong ito, si Ye Junlin ay naging isang sinaunang halimaw na sinamahan ng Great Void Technique. Sa gitna ng mga realm ng Great Ascension, siya ay nagpakita at naglaho, tumama kung saan siya pumunta. Isang suntok, isang palad, isang sipa, isang daliri, bawat atake ay nagdala ng malawak na espiritual na enerhiya ng langit at lupa, na bumubuo ng mga pamamaraan ng pagpatay na walang makapipigil. Sunod-sunod na bumagsak ang mga nakatatandang elder. Ang tanawin ay hindi kaaya-aya. Ang iba ay may katawang butas-butas, ang iba naman ay may ulo na sumabog, at ang iba naman ay giniling na parang karne sa isang gilingan.
Sa isang iglap, walang armas na ipinadala ni Ye Junlin ang siyam na realm ng Great Ascension sa malayo. Ang natitirang anim na realm ng Great Ascension sa mid-stage ay may maputlang mukha at puno ng takot sa kanilang mga mata, na para bang nasaksihan nila ang isang nakakatakot na bangungot sa gitna ng araw. Hindi pa sila nakakita ng paraan ng pagpatay na simple at brutal. Hindi man lamang nakasigaw o nakatakbo, namatay na lamang sila sa suntok. Maging si Hong Tianye na nakita ang tagpong ito ay kinilabutan. Ano ang nangyayari? Ang bawat isa sa realm ng Great Ascension ay isang maimpluwensyang karakter na kayang kontrolin ang hangin at ulan sa Eastern Region. Ngunit ngayon, sila ay parang mga sisiw na pinatay na walang paglaban. Sa sandaling ito, isang suntok na kumikinang sa gintong kulay ang sumilay. Ibinaling ni Ye Junlin ang kanyang kamao ng diretsyo sa isang payat na elder. Ang matandang elder ay labis na natakot na tumayo ang bawat hibla ng buhok sa kanyang katawan, na para bang dumaan ang isang tsunami at natatakot na sumabog sa maliliit na piraso. Ngunit walang dumaloy na buto at dugo. Sa harap ng matandang elder, biglang lumitaw ang isang matangkad na figura. Agad na pinagsama ni Hong Wu ang kanyang mga kamay sa harap ng kanyang dibdib. Lumitaw ang isang marka ng hayop sa kanyang leeg, na naglalabas ng isang ligaw na aura na parang lumabas lamang ito sa hawla sa isang zoo. Dahil sa markang ito, nahadlangan niya ang suntok ni Ye Junlin. Nang makita na hindi pa rin siya nasasaktan, nakahinga ng maluwag ang payat na elder. Nagmamadali itong nagbow at nagpasalamat na may paggalang, "Salamat sa tulong, Venerable Hong Wu." Tumingin si Ye Junlin kay Venerable Hong Wu na may interes. Magaling, nagawa mong harangan ang isa kong suntok. Ngunit iba si Venerable Hong Wu. Sa panlabas, siya ay matatag, ngunit sa loob, ang kanyang puso ay nagngangalit. Ang kanyang puso ay tumitibok ng malakas na parang isang malaking drum. Malinaw niyang naramdaman ang maalat na lasa ng dugo sa kanyang lalamunan, ngunit sinubukan niyang panatilihin ang kanyang imahe at palihim na nilunok ito nang hindi napansin ng sinuman. Ang libo-libong tanong ay lumitaw rin sa puso ni Venerable Hong Wu. Ang paglilinang ng katawan ay talagang napakalakas. Nagkaroon na ako ng pagpapala ng marka ng kaluluwa ng halimaw, ngunit muntik pa rin akong mabasag sa isang suntok. Ano ang prinsipyo nito? Sa pag-iisip nito, nagsimula siyang magduda sa buhay, magduda sa teorya ng paglilinang na kanyang natutunan sa loob ng daan-daang taon, at maging sa guro na nagturo sa kanya noon. Hindi niya alam kung nalinlang siya. Biglang narinig ang isang humalakhak.
Hindi rin ako maaaring magpahuli. Pagkatapos sabihin yon, isang higanteng anino ng ahas ang sumugod mula sa tungkod. Ang anim na madilim na mata nito ay tumitig na para bang handa itong kumagat ng sinuman anumang oras. Pagkatapos, sa likod ng ahas, tumubo ang isang pares ng malalaking pakpak na parang bubong. Isang flap ang tumabon sa buong langit. Ang espasyo sa paligid nito ay nababalot ng isang itim na usok. Hindi niya alam kung usok ito o nakakalason na gas, ngunit sinumang makalanghap nito ay tiyak na mamamatay. Hindi pa man sila nakakabawi, isa pang karakter ang tumalon para makisali. Pagkataas pa lamang ng kamay, isang grupo ng mga mahihigpit na hangin ang pumutol sa espasyo na parang labaha na pinapabagsak ang buong langit. Ito ay isang high-end na paglipat. Sinumang matuto nito ay isang taong mahalaga. Ngunit ang pinakamahalaga, hindi pa lamang natututo ng matandang duwende na ito, kundi natutunan na niya ito sa isang mataas na antas. Nang makita ni Venerable Hong Wu na nagsimula ng magpakitang gilas ang kanyang mga kasama, hindi siya pumayag na magpahuli. Sa isang twist ng kanyang pulso, sumabog ang kanyang aura. Isang suntok ang pinakawalan na parang kulob, at ang lakas ay naggangalit na parang isang tsunami. Ang pagtingin pa lamang dito ay malalaman mo na ito ay isang bagay na maaaring yumuko sa langit at lupa. Sa kanyang sikat na Heavenly Overlord Fist, sinumang hindi mamamatay sa isang suntok ay masusugatan. Sinumang mananatiling nakatayo ay tiyak na makakaranas ng panloob na pagyanig sa loob ng ilang buwan at hindi makakakain ng normal. Ang tatlong kakaibang matanda ay sabay-sabay na umatake na may determinasyong ipadala si Ye Junlin sa kanyang mga ninuno. Ngunit ang buhay ay hindi gaya ng inaasahan. Sa harap ng naggangalit na alon ng nagbabantang aura, hindi man lamang nagpakita ng anumang takot si Ye Junlin. Sa halip, ngumisi siya na para bang pinapanood niya ang mga matandang lalaki na nagsasayaw ng dragon. Ding! Nakita ng system na hinahabol ng tatlong Peak Great Ascension Realm Cultivator ang host na nag-a-activate ng epekto ng E-Strike where it's strong. Ang kasalukuyang antas ng paglilinang ay umabot sa Peak Great Ascension. Sa makatuwid, ang aura ni Ye Junlin ay sumabog ng mas malakas kaysa dati. Ang hangin sa paligid ay yumanig ng labis na lumitaw ang mga alon ng pagyanig. Kahit na ang mga lamok na lumilipad ay piniga sa pulp. Ang mukha ni Venerable Feng ay naging manhid na para bang nawala na ang kanyang kaluluwa. Bulong niya sa gulat, oh, hindi tama. Nagbigay ng maling impormasyon ang sekta. Ang taong ito ay hindi isang late-stage Great Ascension Realm. Ito ay isang peak. Nanlaki rin ang mga mata ni Venerable Jinshi at sumigaw, tapos na. Maling impormasyon ang natanggap natin.
Ang taong ito ay hindi isang Great Ascension sa late stage, kundi isang peak. Bago pa sila makapag-isip ng higit pa, winagayway na ni Ye Junlin ang kanyang kamay at pinakawalan ang isang palad. Ang lakas ay napakalakas na ang espasyo ay nabaluktot. Ang ilaw ay nagningning na parang isang maluwag na riye. Ang tatlong matandang lalaki na sumusugod ay napalayo na parang tatlong sirang sako at gumulong ng ilang sandali. Silang tatlo ay nagpumilit tumayo na may maputlang mukha. Naggalit si Venerable Jinshi sa galit. Tayo ay biktima ng isang malaking kalokohan. Mayroon lamang tayong pag-asa na gumamit ng ipinagbabawal na pamamaraan at magpumilit. Ang dalawa pa ay may pulang mga mata at sabay na sumagot, sige. Umabot na sila sa puntong ito kaya walang dapat ikabahala. Gumamit sila ng mga ultimate move at magpumilit laban sa kanya hanggang sa huli. Kung matalo sila sa laban na ito, mawawala ang mukha ng buong sekta. Biglang yumanig ang espasyo na para bang may nagpatugtog ng matinding musika sa sahig ng sayawan. At ang aura ay nagningning na para bang nagcha-charge ng dalawang daan porsyento na kapangyarihan. Ito ang ultimate forbidden technique, ang Ascending Transformation Art. Kung mananalo sila, makukuha nila ang lahat, ngunit kung matatalo sila, mawawala ang lahat. Sabay-sabay na nagningning ang tatlong tao, ngunit hindi sa kahulugan ng isang napakagandang liwanag. Ito ay isang madulas na pilak na liwanag na nagmumula sa kanilang laman. Kumalat ito sa kanilang katawan. Ang mga pilak na runes ay unti-unting lumitaw sa kanilang balat, tumatakbo mula sa kanilang leeg hanggang sa kanilang mukha. Sa huli, nabuo ang isang patayong mata sa gitna ng kanilang noo. Hindi lamang ito para sa dekorasyon. Ito ay isang simbolo ng ultimate power ng Transformation Sect. Nagsimulang mag-ingay ang mga nakatatandang elder sa paligid. Oh my God, bakit naging ganito ang tatlong venerable? Hindi kaya't ginagamit nila ang lihim na sining ng Transformation Sect, ang Ascending Transformation Art. Naaalala ko ngayon na ang ipinagbabawal na pamamaraang ito ay maaari lamang linangin ng mga nakatatandang elder na may higit na pambihirang potensyal. Nangangahulugan iyon na ito ang espesyal na kasanayan na nilikha ng Founding Ancestor. Ito ang pundasyon na tumutulong sa Transformation Sect na manatiling matatag sa loob ng maraming taon. Sinumang gumamit nito ay aakyat sa isang bagong realm. Sa kabilang panig, nagmamasid si Hong Tianye na may mahigpit na ekspresyon. Hindi ito simple. Ang ipinagbabawal na pamamaraan ng Transformation Sect ay talagang isang bihirang item. Kahit na ang mga pangunahing sekta sa Central Region ay hindi maaaring makaya ito. Maging si Ye Junlin ay patuloy na nag-aanalisa sa sitwasyon. Ang ipinagbabawal na pamamaraan na ito ay tiyak na hindi karaniwan.
Ito ay isang bagay na naisip ng isang henyo, isang lihim na pamamaraan na makakatulong sa user na pansamantalang maabot ang isang lakas na lampas sa kanilang mga limitasyon. Sa oras na ito, ang tatlong matandang lalaki sa langit ay parang mga Diyos. Ang kanilang mga pilak na figura ay nababalot ng napakagandang ilaw. Hindi sila naiba sa pagiging immortal sa lugar. Ang kanilang aura ay hindi na ang karaniwang malakas na uri, ngunit isang uri na mawawala ang buhay kung hahawakan. Malinaw na hindi ito isang bagay na kayang labanan ng sinuman. Sa pagkakataong ito, ang mga mata ni Venerable Hong Wu ay nagniningning ng maliwanag at tumawa ng may pananabik, hahaha, napakasaya ng estadong ito. Ang buo kong katawan ay puno ng kapangyarihan, na para bang umiinom ako ng isang dosenang bote ng enerhiya boosting na elixirs. Walang oras si Venerable Feng para tumawa at magbiro. Nagpaalala siya sa kanyang mga kasama na may malamig na mukha, limitado ang oras. Kung mas matagal ang ipinagbabawal na pamamaraan, mas mataas ang presyong kailangan nating bayaran. Wala tayong paraan para umatras. Si Venerable Jinshi ang may pinakamataas na antas ng digmaan. Umungal siya, anuman ang kahihinatnan, kailangan lamang nating puksain silang lahat. Handa akong mawala ang aking paglilinang. Isang nakakabinging sigaw ang umalingawngaw sa buong langit. Ang tatlong matandang ito ay sumugod ng una na nangunguna sa buong lakas na atake. Ang bawat isa ay naglabas ng napakagandang pamamaraan na sabay-sabay na lumitaw. Ang lakas ay isang daang beses na mas malakas kaysa noon. Ikinuyom ni Ye Junlin ang kanyang mga mata, at itinaas niya ang mga sulok ng kanyang bibig. Oh, sa wakas ay mayroon ding isang bagay na medyo kawili-wili. Pagkatapos sabihin yon, isang higanteng phantom ang dahan-dahang lumitaw sa likod ni Ye Junlin. Ang higanteng figura ay tumabon sa buong langit. Nakita lamang ng mga tao na ang taong ito ay may suot na korona ng emperador. Ang kanyang dalawang mata ay malamig at matalas na para bang nakikita nila ang lahat. Si Venerable Feng ang unang umatek. Ang kanyang katawan ay nagningning ng pilak na runes. Ang bawat pattern ay naglabas ng ipinagbabawal na aura. Great Disintegration Art. Sa sandaling iyon, isang puting dragonggale ang winasak ang espasyo at sumira ng husto. Ang lakas ay kumikilos na para bang gusto nitong gilingin ang lahat sa alikabok. Bago pa makahinga si Ye Junlin, sumugod na rin ang dalawa pa para tumulong. Ang lahat ng mga taong nanonood ay may mahigpit na mukha at nagpapanik na mga mata. Mula sa kaibuturan ng kanilang mga puso, bumangon ang isang hindi maipaliwanag na pakiramdam. Isang pakiramdam ng pagnanais na lumuhod.
Si Hong Tianye ay nakanganga habang nakatingin. Ang kanyang mga mata ay gusto nang mahulog sa lupa. Ito na. Ito ang misteryosong anino na lumitaw sa lihim na kaharian. Boom! Ang tatlong elder ay napilitang umurong ng paulit-ulit sa pamamagitan ng aftershock. Ang kanilang mga mukha ay berde na parang dahon ng saging. Gulat na tanong ni Venerable Feng, banal na anyo ng pamamaraan. Ito ay isang lihim na pamamaraan na maaari lamang maintindihan ng isang malakas na eksperto. Huminga ng malalim si Venerable Hongwu. Ngunit hindi ko pa nakikita ang ganitong anyo. Tumingin si Ye Junlin sa tatlong elder at walang pakialam na nagpakawala ng isang pangungusap, sapat na ba ang iyong nakita? Ang pangunahing kaganapan ay hindi pa dumating. Kinagat ni Venerable Jin Shi ang kanyang ngipin at pinilit ang kanyang sarili na huwag hayaang magulo ang kanyang puso. Pagkatapos ay sumigaw siya, magmadali. Akala mo ba hindi pa ako nakakita ng isang engrandeng eksena? Huwag subukan na takutin ako. Hindi ito gumagana. Pagkarinig nito, malamig na tumawa si Ye Junlin. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang kamay at itinuro ang isang daliri kay Venerable Jinshi. Agad na nagdilim ang kalangitan at ang espasyo ay lumindol ng husto. Mula sa dulo ng kanyang daliri, ang walang katapusang ginintuang ilaw ay naging hindi mabilang na kumikinang na espada na tumusok sa langit, na nagiging sanhi ng pagbaluktot ng buong kalangitan na. Para bang mapupunit ito? Finger of Extinction! Sumigaw ng desperado si Venerable Jinshi. Ah! Desperado siyang gumamit ng mga paggalaw at nagpakawala ng lahat ng uri ng salamangka, at binibigkas ang kanyang mga spells ng mas mabilis kaysa sa pagbabasa ng isang script, ngunit lahat ay walang kabuluhan. Isang sinag ng liwanag ang sumilay at pagkatapos ay naglaho siya. Ang natitirang mga elder ay nakatayo ng walang galaw na parang mga estatwa. Tumayo ang kanilang buhok at namutla ang kanilang mga mukha. Ano ang nangyayari? Bago pa sila makapagpanik, marahang nagpakawala ng isang palad si Ye Junlin. Boom! Umungal ang lakas ng palad at nabaluktot ang hangin. Isang lakas na parang isang black hole ang sumugod at tinangay ang lahat. Agad na nagpumiglas ang ilang elder, gustong tumakas. Gusto nilang maglaho mula sa pinangyarihan, ngunit sa kasamaang palad, automatikong sumugod ang kanilang mga katawan na parang moths na lumilipad sa apoy. Teka, bakit hindi ko na makontrol ang aking katawan? Sagipin mo ako. Ayaw kong mamatay ng ganoon. Boom! Dumagundong ang isang nakakatakot na pagsabog. Ang ilang mga tao ay napunit sa alikabok.
Ang kanilang kaluluwa ay ganap na nawasak, at hindi sila kailanman makababalik sa mundo. Natakot si Venerable Feng at Hong Wu at pinagpawisan. Tumakbo ka na. Hindi maganda ang larong ito ng taong ito. Agad na nagkatinginan ang dalawa at sabay na tumakbo. Tumingin si Ye Junlin at ngumisi. Gusto mong tumakbo? Ayos lang, pero saan ka pupunta? Agad na lumitaw sa gitna ng ere ang isang higanteng kamay na nagliliwanag sa puting pilak mula sa malayo. Bumukas ang higanteng kamay na ito at pagkatapos ay sumara. Napiga si Venerable Feng at Hong Wu. Namutla ang kanilang mga mukha, at ang kanilang mga kaluluwa ay umakyat sa ikasyam na langit. Naiwan na lamang ang kawalan ng pag-asa. Hindi ako makahinga. Bitawan mo ako. Wala pang isang sandali, namuo ang mukha ni Venerable Hong Wu at dumaloy ang dugo mula sa pitong butas sa kanyang mukha na parabang kumain siya ng isang nakakalason na lason. Gumalaw siya ng galit na galit, ngunit sa kasamaang palad, siya ay piniga na parang isang hipon at hindi makagalaw. Nang makita ito, sumigaw rin ng desperado si Venerable Feng, lumitaw ang isang baliw na malaking demonyo. Ngunit umiling si Ye Junlin. Bakit ka nagpapanik? Hindi mo ba alam kung paano maging mahiyain? Pagkatapos, marahan niyang isinara ang kanyang kamay. Blow! Blow! Sumabog sa lugar ang dalawang venerable at naging mga bula, naglalaho sa isang malinis at malinis na paraan na hindi nag-iwan ng anumang bakas. Sa pagtingin sa buong dagat ng mga taong tumatakbo ng gulo, sumimangot si Ye Junlin. Yinan, mayroon pa akong anim na bahagi ng kapangyarihan. Pagkatapos, susubukan ko ang bagong supernatural power na ginawaran sa akin noong nakaraan. Sa ibaba, nagulat si Xuyoren at ang iba pa na nakatayo sa malayo. Hindi mailarawan ang lakas ni Junior Brother Ye. Ngunit ang pinaka nakakagulat ay si Hong Tianye. Namatay ang kanyang buong katawan, at ang kanyang mukha ay manhid na parang wax figure. Ang kanyang mga mata ay malapad na nakatingin sa gwapong figura sa harap niya. Ang kanyang kalooban ay masakit, durog, desperado, at nawala. Hindi niya alam kung saan siya pupunta o kung saan babalik.